Isang magandang araw po. Pandaw po ulit tayo. Solo na naman. Wala si kaibigan Chicken Bayaw. May pasok na kasi. Ere po unang screen. Oh, daming huli. Ito na po tayo sa pangalawang screen. Bakit ganun? Nakatabingi. Nakatabingi oh. Ginalaw ng isda. Isang malaki guys. Ito na tayo sa pang-apat. Pang-apat na screen guys. Oh, janitor fish oh. Laki. Pang-apat na guys. Ito na yung huli natin sa tatlong screen. Yeah. Medyo maganda na yan. Ere pang-apat. Konti lang. Ito na tayo sa pang-anim. <clears throat> Ay, pang-anim, panlima. Lubog na screen dito guys ah. Lumalalim may tubig. Ay, pang-anim. Sarado screen. Ay, lubog. May patay pa yun ah. Nakalutang eh. Daming huli nito. Oh, naku po, inang. Solo flight. Ito na tayo sa pang-anim. Pang-anim guys. Ko, lakas ng uga. Oh. Nangingitim mo, laki ng Tagalog oh. Dalawa. Panalo. Guys, ito na tayo sa pampito. Last na po ito. Last but not the least. Gumagalaw oh.
Ang dami na naman to.